Paalala sa mga batang manonood ng video na ito, patnubay <laughs> ng magulang ay kailangan. Morning mga mams, katatapos ko lang mag-exercise. At may naisip akong i-share sa inyo. Naniniwala ba kayo sa gayuma? Na-share lang din sa akin to. I mean, hindi talaga na-share. Tinuro talaga sa akin to ng malapit na malapit na kamag-anak ng jowa ko. Pero hindi ko na sasabihin kung sino, baka may magalit. Tapos, <laughs> ganito yon. Kasi dati yung jowa ko sobrang mabarkada. Ngayon, tinuruan niya ako, sabi niya, para daw maghabol sa akin at hindi na daw maghanap ng iba. At sa akin na lang daw talaga nakafocus. Alam mo ba kung... <laughs> Alam mo ba kung <laughs> anong tinuro sa akin? <laughs> Sabi niya sa akin, yung, yung panty na tatlong araw na hindi mo binihisan, pakuluan mo raw. Tapos, ipainom mo raw <laughs> sa kanya. Mamatay ako kakatawa. Tapos, yun, yun daw gagawin. Sabi ko, ha? Tatlong araw? Tapos, kung hindi, kung ayaw ko raw ng tubig kasi baka daw mahalata kasi may mga lumot-lumot. <laughs> Ihalo ko daw, I mean, anuhan, anuhan ko daw, timplahan ko daw ng kape. <laughs> So guys, tinuro lang sa akin yan. Nasa sa inyo yan kung maniniwala kayo ha. Pero, uy, huwag kayo mag-isip ng ganyan ha. Hindi ko ginawa yan. Hindi talaga, never.